If you've stepped outside recently, you probably found yourself batting away flies. There's science behind it, and it's creating the perfect storm for the plague-like proportions.
Sydney in the thick of swatting season. The Great Aussie
The Outram River in Saint Mary. So a man who claimed to be a resident of Frontier in Port Maria indicated. It looked like bloody was the response.
Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa Vinz Traveler's Diary Media Ministry. Panoorin hanggang matapos dahil ito ang mga propetikong babala na pag-aaralan natin ngayon. Huwag pong kalimutan i-like, i-subscribe ang channel na ito. Ang Sydney ay inatake ng laksang-laksang mga langaw. Binagyo ng granizo na kasing laki ng baseball ang Houston, Texas. Mga pag-atake ng balang at marami pang ibang nakakakilabot ng mga pangyayari mula sa iba't ibang dako ng mundo. Maraming espekulasyon na ang mga salot sa Ehipto ay nararanasan na ngayon ng mundo. Bakit ginamit ng Diyos sa salot, partikular ang mga palaka, ang dugo at ang masalimuot na kadiliman upang pahirapan ang Ehipto? Sundan po ninyo ako at ating alamin ang nakakakilabot na dahilan kung bakit. Sydney, Australia, October six, twenty twenty-three, iniulat ng pedestrian dot t v dot com, isang apokaliptikong pagkuyog ng mga langaw ang sumalot sa Sydney, umugong sa social media at ipinakita sa video na ang mga tao ay desperado dahil sa pagdumog sa kanila nitong mga maliliit na insekto na kumakalat sa mga lansangan. Ilang mga tao ay naniniwala na hindi climate change ang dahilan, sa halip ay ang Diyos ang nagpapadala ng mga ito upang pukawin ang mga tao para magsisi. Anong nakatagong mensahe ng Diyos kung bakit langaw ang ginamit para sa salot sa Ehipto? Huwag kayong umalis dahil ating sasagutin yan. Sa Houston, Texas, sinabi sa New York Times na bumuhos ang yelo na kasing laki ng baseball habang hinahampas ng bagyo ang bahagi ng timog. Maraming sasakyan ang nasira, ang mga flight ay kinansila ang biyahe at libo-libong mga tao ang nawalan ng kuryente.
Would I die if I walked out there and got hit?
This is a historical hail event.
Would I die if I walked out there and got hit?
Yeah.
Apokalipsis labing-sais talatang twenty-one, at bumagsak sa mga taong ulan ng malaking yelo, na ang yelong ito ay tumitimbang ng halos seventy-five pounds na nahulog mula sa langit at nilait ng mga tao ang Diyos dahil sa kakilakilabot ng mga salot na ulan ng yelo. Sa Afrika, maaring hindi pa nakalimutan ng mundo ang isang nakakaibang imahe ng Nile River nang ito ay nagkulay pula na gaya ng isang dugo. Dahil dito maaring maalala mo pang unang salot ng Diyos na ibinigay sa Paraon, kung saan ang ilog ng Nilo ay naging dugo. Maraming mga taong nalilito dahil sa nakakatakot na imaheng ito ng mga ilog na nangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa Japan, Russia, noong nakalipas na taon lang sa Indiana.
Ang tanong, bakit ginawa ng Diyos na ang Nile River ay magiging dugo at pahirapan ang taga-Ehipto sa pamamagitan ng mga hukbo ng palaka? May mga teorya mula sa mga tao na dahil lumaganap ang salot na ito dahil kamakailan lamang ay nahukay ng mga archaeologists at natagpuan nila ang Book of the Dead. October thirty, twenty twenty-three, natagpuan ng mga archaeologists mula sa sinaunang sementeryo ng mga taga-Ehipto ang Aklat ng Mga Patay. Ang Aklat ng Mga Patay ay ang modernong pagkatawag sa isang serye ng orasyon ng mga taga-Ehipto na ginagamit upang di umano'y maabot ng isang patay ang kabilang buhay. Naniniwala ang mga Egyptian na kapag ang isang tao ay namatay, siya ay ihahatid ng engkantadong sasakyan na dumadaan sa Nile River upang makarating sa kabilang ilog upang makilala niya si Osiris na siyang Diyos ng mga patay, at si Osiris ang siyang magiging kasama niya para maglakbay patungo sa kabilang buhay. Bakit ang mga Egyptian ay labis ang pag-aalala sa mga patay at pinanatili nitong pinipreserve ang katawan? Ang sagot, dahil ang mga Egyptian ay may paniniwala na kapag ang isang tao ay namatay, siya ay patuloy na mabubuhay sa ibang anyo. At ang elemento na kailangan ng isang tao para siya ay mabuhay pagkatapos na siya ay mamamatay ay panatilihin ang katawan nito na siyang kanyang pagkakilanlan sa kabilang buhay na hindi naman itin- itinuturo ng Biblia. Bakit ipinadala ng Diyos ang espesipik na mga salot sa Ehipto? At bakit magpapadala ang Diyos ng pitong salot ayon sa mga aklat ng Apokalipsis sa mga huling araw? Sa Exodus dose, talatang dose, sapagkat dadaan ako sa lupain ng Ehipto ngayong gabi at papatayin ang lahat ng panganay sa lupain ng Ehipto, ng tao man o hayop. Lab- laban sa lahat ng Diyos ng Ehipto, ako'y maglalapat ng kahatulan. Akong si Yahweh. Ano ang eksaktong kahulugan na dapat nating maunawaan sa propetikong katotohanan ito ng Exodus dose dose? Sinasabi sa atin ng Biblia na ang mga salot ay hindi para lamang palayain ang bayan ng Diyos, kundi magsasagawa rin ng paghatol sa mga Diyos ng Ehipto. Ang mga Diyos ng Ehipto, A K A ay mga demonyo. Ang paganong Diyos ng taga-Ehipto ng Nile River ay si Hapi. Kung bakit ginag- ginawa ng Diyos na ang, ang Nile River ay maging dugo, nais iparating ng Panginoong Diyos ang mensahe na pinadugo ko ang inyong Diyos. Pangalawa, ang paganong Diyos ng mga taga-Ehipto ay si Heket, ang Diyos na, ng fertility. Siya ay inilalarawan na may ulo ng palaka. Iyon ay kung bakit ipinadala ng Diyos ang laksa-laksang mga palaka bilang salot sa ilog ng Nile River.
Gayon din si Ra na siyang Diyos ng araw. Hindi lang nagkataon na nagkaroon ng kadiliman sa Ehipto sa loob ng tatlong araw. Sa lahat ng ito ay pinapakita lang ng Diyos ang kanyang supremacy higit sa mga paganong Diyos ng taga-Ehipto. Ang propetikong senaryo ng pitong huling salot na magkakaroon ng isang supernatural na paraan ng blackout. At ang ikalimang anghel ay binuhos niya ang mangkok ng salot sa trono ng hayop at tatakpan ito ng kadiliman. Sa Apokalipsis labing-sais diyes, pagkatapos nito ay binuhos ng ikalimang anghel ang kanyang mangkok sa trono ng hayop at ang kanyang kaharian ay napuno ng kadiliman at kinagat ng mga tao ang kanilang mga dila dahil sa hirap. Ito ang siyudad ng Vatican sa Roma na siyang punong tanggapan ng hayop o kapangyarihan na mamumuno sa mundo. Kapag bumagsak ang trono ng hayop, ito ang mga ilang bagay na mangyayari. Una, ano ang mangyayari sa kanyang kaharian? Mapupuno ito ng kadiliman. Pangalawa, anong mangyayari sa kanyang pinuno? Kakagatin nila ang kanilang mga dila dahil sa sakit. Ikatlo, pagkatapos nito, anong kanilang gagawin? Lalapastanganin nila ang Diyos at tatangging magsisi. Naaalala mo ba muli kung anong kaharian noon ang napuno ng kadiliman? Ang sagot ay ang Ehipto. Ano ang nakakaiba sa kadilimang ito? Ito ay masakit. Nararamdaman ba ng mga Hebreo ang kadiliman sa paligid? Hindi! Bakit? Dahil ginawa nilang liwanag ang Diyos sa kanilang mga buhay. Sa parehong paraan, gawin nating ilaw si Jesus sa ating mga buhay. Juan eight dose. Apokalipsis onse talatang otso, at ang kanilang mga bangkay ay ikakalat sa mga lansangan ng dakilang lungsod na sa espiritual na pagkatawag ng Sodoma at Ehipto, kung saan ang ating Panginoong Hesus ay ipinako sa krus. Bakit ang kanilang mga bangkay ay kumalat sa lansangan ng dakilang lungsod? Ito ay simbolikal sapagkat ang kabanata ay simbolikal. Kaya sinasabi na espiritual na tinatawag ito na Sodoma at Ehipto. Ito'y walang alinlangan na simbolikong kumakatawan sa Pransya kung saan ang salita ng Diyos ay patay sa kanyang lansangan sa panahong iyon. Kaibigan, inilagay ko po ang link sa description box tungkol sa pangyayaring ito sa Pransya. Buksan nyo lang po, nasa baba po ng description box. Bakit tinawag sa isang espiritual na kahulugan na Sodoma at Ehipto? Datapwat ito ay kinuha sa makas- makasagisag na pagpakahulugan. Itanong natin sa ating mga sarili kung anong ating pagkakakilala sa Sodoma at Ehipto. Ano ang pinaka-notorious na pagkakakilanlan ng Ehipto? Ang pagiging rebelyon nito laban sa Diyos ng langit, katigasan ng ulo at lantarang pagtataksil nito sa Diyos. Sa Exodus five talatang dos, sinabi ng Paraon, sino ang Panginoon na kailangan kong sundin ang kanyang tinig upang palayain ang Israel? Hindi ko kilala ang Diyos at hindi ko rin hahayaang umalis ang Israel. Sino ang Diyos? Ito'y atheism sa kanyang pinakamataas na kahulugan.
Walang bagong bagay sa ilalim ng araw. Ito'y lantarang ateismo at rebelyon na nilalarawan ng Ehipto. Walang ibang bansa na matapang na itinanggi ang pagkakaroon ng Diyos at nilabanan ang utos ng Diyos na kagaya ng Ehipto. Nakakagulat ang mga nangyayaring ito ngayon. Kapansin-pansin ang pagkahawig sa mga imahe ng salot ng Ehipto sa Biblia. Ngunit hindi ito supernatural na mga pangyayari na kagaya sa Israelita. Sa mundong ito na kapag ibinuhos ang salot ay ganoon din. Tayo ay mga espiritual na Israel, ang mga mananampalataya ng Diyos na nandito sa lupa kapag ibinuhos ang pitong huling salot. Ano ang mensahe ng Diyos na nais iparating sa mundo sa pamamagitan ng pitong salot ng Apokalipsis? Katulad ng mga salot sa Ehipto, nais ipakita ng Diyos ang kanyang supremacy laban sa hayop na siyang Antikristo. Ayon sa aklat ng Apokalipsis, na magdusa ng sakit dahil mayroon silang tanda ng hayop at dahil dito ay kanilang uusigin ang bayan ng Diyos na siya namang tinatakan ng Diyos. Sila yaong mga taong tumutupad sa utos ng Diyos. Nais mo bang maging protektado ka ng Diyos mula sa mga salot na ito? Pakilagay lang po ang inyong mga komento sa comment section. Tanging si Jesus lang ang aking kaligtasan. Maraming salamat mga mahal na kaibigan sa patuloy niyong pagsuporta sa programang ito ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.